Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya, minsan sa buhay ni Propeta Muhammad alayhi salatu wasalam ay dumating ng Madina. Nadatnan niya ang mga Hudyo na sila ay nagdiriwang, nag-aayuno sa araw na yaon. Sabi ng propeta, "Ano ang mayroon sa inyo sa araw na ito?" Sabi nila, "Ito yung araw na kung saan si Propeta Musa alayhi salatu wasalam ay siya ay iniligtas ng Allah mula sa kaparusahan o pagmamahigpit ni Firaun sampu ng kanyang mga kasamahan." Kaya ang ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Nahnu ahaqqu bikum bi Musa." Mas may karapatan kami sa inyo kaysa kay Musa. Kaya iniutos niya sa mga kamusliman sa oras na yon na mag-ayuno kayo sa araw ng Ashura. Araw ng Ashura na dito nangyari ang maraming mga kaganapan patungkol sa mga naunang kapanahunan. Pero ang pinakaimportante dito, ayon sa hadith sa Bukhari, sa Muslim, na kung saan si Ibn Qatada radiyallahu anhu na nasabi niya na si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinabi niya, "Ahtasibu alallahi ayyukaffira sanata allati ma qablaha." Inihiling ko sa Allah na patawarin tayo sa kasalanan natin sa bago pa man ang mangyari ang taon na o kaganapan na araw na ito. So, ibig sabihin po, isang taon na papatawarin tayo ng Allah sa ating mga kasalanan. Ang pag-aayuno na ito ay tatlo, sabi ng mga pantas, mag-ayuno tayo ng ika-9 hanggang ika-10, o di kaya ika-10 at saka ika-11. At yung iba naman nagsabi sila na mag-ayuno doon na lamang doon sa pang-10 dahil yun para yukhaliful Yahud, para hindi natin magaya ang mga Hudyo. Nawa po tanggapin ng Allah ating mga mabubuting gawain at patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Mag-ayuno tayo. Kung kailan ito mangyayari, ito po mangyayari sa August 29, araw ng Sabado, ang Yawmu Ashura. Hanggang sa muli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.